Okay. Dito tayo ngayon sa ano, Sabon Station, dito sa Frisco, Quezon City. Dito lang yun sa may Felipe Street. So, nandito tayo sa refilling station, refilling station ng dishwashing liquid, fabric softener, liquid detergent, hand soap, liquid bleach, pet shop, pet shop, shampoo, uh, car shampoo. So, pwede kayo magdala ng lagayan ninyo tapos magpa-refill kayo. So, mura lang yan. Pwede din mag-reseller, pwede din magbenta. Pero meron din sila ditong ano, uh, naka-prepare na per gallon, tapos meron per liter. Pero mas mura kapag magpapa-refill lang kayo. Ayan, madami yan. Pwede mong buksan. Ayan. Ang dami na nawala. Ayan, may, daw, may ano pa, fabric softener. Ayan. Wala nang laman yan. Ah, ah, wala halos wala nang laman. So, ayan. Kung gusto niyo mag-business, kung gusto niyo, pwede ito pang regalo, pwede ito pambenta kung may mga store kayo. Ayan. Ang dami kayong mabili. Ah. So, punta kayo dito if ever you want, pwede kayong magpa-refill. Oh, mas makakamura kayo. Oh, kasi sa inyo naman yan. Dito lang yan sa ah, Sabon Station sa Frisco, Quezon City.